Poochi! Poochi!
Hoy, hoy, hoy. Ayos ka. Oh, sige na.
Ah, Poochi, masampal na kita.
Eh? Saan ba? Kapindi ka.
Hawakan mo.
Oh. Ay.
Mas malakas daw siya.
Uy, uy. Ay. Da, dahan, dahan. Talo ako. Ay, sus. Bugoy naman si Poochi. Ay, ay. Ay.
Ma- matapang ka, Poochi? Matapang ka? Malakas daw siya. Malakas.
Uy. Ikaw, alis ka. Ayoko.
Laro daw kayo pala.
Pagod na ako. Hoy! Ano, Poochi? Pati ka naman. Alis ka.
Hawakan mo daw. <laughs> Bugoy kay si Poochi. Ala, tanawa, tanawa. Ano, Poochi? Hindi ka na mahalin ng mga viewers mo, Poochi. Kay ganun ka kamaldita. Ano mo? Hmm. Ano si Costa? Costa, sampalin mo si Poochi, Costa. Ay, si Costa, oh. Behave lang kayo si Costa, oh. Malaki na si Costa namin. Na, ganyan. Costa! Costa! Ay! Oh, very good yan si Costa. Oh, videohan natin si Costa. Tingnan mo. Costa! Ano? Sama ka mamaya? Oh, sama ka mamaya? Mana, pero mana bilis. Ay, very good yan. Ah, halika, halika. Oh, malaki na si Costa. Mataba siya. Nung one month, ano, yung pagdating sa amin, para siyang ano, para siyang ano, ang dami niya sugat. Tapos ano, di ba marami kang sugat, Costa, nung dumating ka sa amin? Kasi ano siya, stray cat siya. Naligaw lang siya. <laughs> Ayun. Ngayon, oh, maganda balahibo niya. Malaki na siya. One month na siya. Mataba na siya. Ay, mataba na si Costa. Mataba na si Costa. Halika, apir mo na, please. Bilis. Bilis, bilis. Costa, apir mo na. Bilis, bilisan mo. Ay, very good yan. Halika. Oh, Jesus. Oh. <laughs> Kaso nangangagat siya, tanong mo. Nangangagat siya. Parang siyang tiger yan. Oh, Costa.
Para kang tiger? Oh, magsiselos din si Poochi. Pag si Costa, tingnan yung itsura ni Poochi. Poochi! Psst. Magsiselos din na siya. Na. Ay, Costa! Nabihib lang yung si Costa kahit iniiwan. Si Poochi ang ingay-ingay pag iwanan. Ay, ay sus! Malaki ka na? Mataba pa siya, oh. Tingnan niyo, mataba na yan si Costa. Dati nung, ano, grabe. Para sakitin siya, marami siyang sugat sa katawan. Dati nung unang dating sa amin, baby pa siya. Ayan, ngayon medyo malaki na siya. Mataba pa siya. Buong katawan niya dati puro sugat. Ngayon, oh, wala siya. Oh, ang linis ng katawan niya. Sobrang shiny ng buhok niya. Di ba, Costa? Oh! Sobrang shiny ng buhok niya. Malaki pa siya, mataba. Kaso lang ang ugali niya, nangangagat lang siya, diretso. Oh, na mo, mahilig siya mangagat yan. Hindi siya mar hindi siya malambing. Kahit palagi siya kinakausap, hindi siya malambing. Malam, maldita talaga siya. Yan. Oh, ano? Oh, sampal, sampal. Ah. Ah, Costa. Ah. Asa na si Poochi? Ah. <laughs> Namangangagat talaga siya na. Hmm. Paglambingin mo siya, maya-maya, kagatin ka na niya. Ayan. Hey. Ay. Oh, si Poochi, tirawa niya. Poochi. Ang ginawa dyan, Poochi? Nagselos siya. Tingnan si Costa. Nagselos yan. Nagselos si Poochi. <laughs> Nagselos si Poochi. Ay, si Costa. Kinakalabit ako. Eh. Uh. Ano na, Costa? Aray ko, Costa, ha? Masakit yan. Huwag mong kamlutin si Mama. Ano, Poochi? Ano, Poochi? Ano na? Ano na? Inaaway ko ni Costa. Tiros, Costa. Na. Ano na? Ah. Ah, nagselos si Poochi. Nagselos. Nagselos si Poochi. Nagselos. Ay, umayos ka dyan, Poochi. Sampalin kita.
Hoy.
Ayan, nagselos si Poochi.
Punta puro. Ay.
Na, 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 na. Ganon kamaldita si Poochi. Nagselos.
Huwag na sama. Costa lang.
Nagselos. Nagselos siya. Pag si Costa palagi kinakausap, nagsiselos siya si Poochi.
Huwag na sama. Ang gilas naman si Poochi.
Nagselos ka, Poochi? Agay, si Poochi. Si Costa na lalabi. Costa! Ay, tsura ni Poochi. Si Costa na lalabi, Poochi? No, ikaw? Maldita kay ka? Ano? Maldita kay ka? Na.
O, di ba? Maldita kay yan si Putsi. Agoy. Costa. Um, ayan, ganyan si Costa, oh. Ay, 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 malaki na. Wala na siyang mga sugat-sugat sa katawan. Eh. Ay, smile ka, smile. Ano na, oh, mat mataba na siya. Bilog katawan niya. Ayan, mataba na si Costa, oh. Mahilig siya kumain. Di ba, Costa? Oh, mahilig yan siya kumain kahit ano-ano lang. Mm. Noong unang dating niya, kahit rice, kinakain niya diretso. Kahit maliit na maliit siya. Wala siyang pili sa pagkain. Ngayon din, kahit ano, kakain lang din siya. Kaya mataba siya. Puro usog. Malaki na ang Costa namin. Ay. Ay, Costa, malaki ka na? Ah, mahilig tumalon. Pag makawala siya, talon ng talon. Oy. Ay. Uy, ang baby ko. Naka. Magselo si Poochi pag si Costa palagi ang pinapansin. Mm, yan ah. Kumain ka na? Si Costa. Ah, naka. Ah. Kaso nangangagat si Costa. Di ba, Costa? Oo, kinakagat mo palagi si Mama. Alam mo yun? Hmm. Pag dumaan ka, sampalin ka niya diretso, mangangagat siya, oh. Bakit, bakit, bakit ganito, bakit kaya ganito ugali niya? Ayan, oh, nangangagat siya. Oh, nangangagat siya. Hmm. Ay! Ano na? Tinaas po si Costa. Hindi ko na gusto sa ugali niya, kinakagat ako. Oo, oh, nangangagat siya. Ewan ko ba't ganyan ugali niya, nangangagat siya. Hmm. Oo, nangangagat siya. Oh, nangangagat siya. Oh, mataba na yung kamay niya. Mataba na kamay ni mo. Dati ang liit-liit mo. Dali. Isama namin si Costa. Kainin namin yung aso. Oo. Di ba, Costa? Oh, isama namin si Costa. Pakainin namin yung aso. Ipasyal-pasyal namin si Costa doon sa, sa, ano, sa labas. Talian lang namin yung si Costa. Babay, dali. Halika na, Costa. Labas tayo. Sama ka? Costa? Oo, tara. Sama ka? Iwanan natin si Poochi kay Maldita. Maldita kay na si Costa Poochi. Iwanan si Poochi pa? Iwanan? Iwanan niyan si Poochi kay Maldita kay na. Ago, iwanan si Poochi. Poochi, iwanan ka? Maingay ka. Maldita pa. Ah, masuko na siya. Masuko na siya. Iwanan si Poochi pa ha? Mm, iwanan mo si Poochi. May makulit yan. Masuko siya, masuko. Iwanan yan si Poochi. May makulit. Tingnan mo si Poochi, Costa. Maldita ka, iwanan yan. Masuko na siya, masuko. Suko yung si Poochi. Ganun ka si Poochi, Poochi. <laughs> Nais, ginawa, ginawa namin siya spoiled din. Poochi!
Poochi. Pa, wag natin dalhin si Poochi. Pa, iwanan pa. O, iwanan ka, Poochi. Maiwan ka. Agoy, maiwan yan si Poochi. Kawawa naman. Kawawa naman si Poochi, maiwan. O, maiwan ka, Poochi, ha? Huwag ka sumama sa labas, ha? Pakainin namin yung aso doon. Iwanan si Poochi.
You here.
Oh. Ay, suko siya.
No.
No, no daw, no.
You here, okay? Costa, come with me.
Si Costa lang daw isama, Poochi. Poochi, si Costa isama.
Costa. Costa.
Oh, ay, si Costa isama, si Costa ha. Si Poochi maiwan ha. Tiningnan ni Poochi. Nagselos. Si Costa lang isama pa.
Oh.
Si Poochi maiwan.
The belt Costa.
Agoy, maiwan si Poochi. Ay, lagyan natin ng belt si Costa. Alis tayo. Agoy. Wag, Poochi. Masira yan. Ay, tali ni Costa to. Wait. Ay, nako. Sisirain niya yan. Suko siya. Oh, halika, Costa. Sama tayo. Oh, sama yan si Costa ha. Oh, sama yan si Costa. Si Poochi maiwan yan. Wag, Poochi, masira yan. Tali ni tali ni ano yan ni Costa. Iwanan yan si Poochi.
Tara Poochi.
Hayaan mo siya pa. Iwanan si Poochi pa. Si Costa isama. Tara, Costa. Si Costa na lang isama namin ha. Kay makulit si, si Poochi.
Patayin mo ito.
Halika na, Costa.
Patayin mo lang. Patayin mo lang. Patayin mo lang.
Ogoy, si Poochi.
Patayin mo lang.